Sekreto ng masarap na ulam at sekreto para makapagluto ng ulam kapag wala ng gasol. Ito yung aming ginawa. Ayan o. Ayan ang sekreto. Kapag mayroon kang electric pot. Kasi maubusan man ng gasol, hindi ka pa kaagad makabili kasi mabigat. Eto, makakapagluto tayo guys. Buksan natin. Look! Oh, diba? Ang sarap. Umuusok-usok pa. Tsaka tingnan mo. Ano to? Ulam ng buhay mahirap. At ayan, ano ba tawag dito? Pangat. Pangat. Andun sa ilalim yung ano, yung kamatis, sibuyas, may paminta na, may bitchin. Ay, ayan. Konti lang na bitchin. Tsaka dahil madali lang natin lutuin, no, diba? Malapit na siya maluto. O, diba? Hindi na natin haluin kasi malambot yung isda. Baka makita nyo yung <laughs> kamatis sa ilalim. At good news. Anong ginamit nating kamatis? Eto, pakita ko sa inyo. Ayan, dito yung galing sa garapon. O, diba? Be wise tayo, guys. Ayan, binuro ko yan. Ito, mabuburo mo to. Good for 2 years. So, ayan, may sili dyan, may bawang. At nilagyan ko lang siya ng dahon ng bay leaves. Tsaka pamintang buo. Ayan. O, di ba? May preserve ko na siya. Good for 1 year. So, kung wala kayong ulam, ito, magiging ulam yan. Or magiging panahog. O kaya, magiging, ano siya, tawag doon, parang appetite mo siya kasi masarap siya, fermented. Anong tawag yan? Fermented tomato or vegetables. Yan, dadagdagan ko yan kasi kunti pa lang itong aking nagawa. Nilagyan ko yan ng date para maalam ko kung kailan ko ginawa. So, ayan. At ayan ang sikreto ng masarap na ulam. Just in case na maubusan. So, mayroon tayong stock. So, hindi na kailangan tumakbo sa palengke para may panahon kung wala, at least mayroon tayong naka-preserve. Yan guys, God bless!